Pinag-iisipan pa lang ho naman daw ho ng D A na magpataw din po ng M S R P sa presyuhan po ng baboy kasi nga daw mukhang napakataas ngayon ng presyo. Sa N C R po ang pork belly, uh, pork belly umaabot sa four eighty habang yung kasim ay four twenty pesos. Ano po ang inyong damdamin dito?
Ah, uh, magandang ideya yan kung uh, yung tinatawag na maximum S R P, kung maipapatupad together with other measures. So, kasi kung uh, uh, yung uh, paraan nila na ma- hindi tumaas masyado yung retail price ng baboy, na maglagay lang ng uh, maximum S R P, makikita pa rin natin yan na suggested retail price.
Mm-mm.
Susundin ba ito ng mga uh, meat vendors or hindi? Ano bang uh, kaukulang parusa na meron ba existing ngayon na na law na kung hindi sila susunod, may parusa ba sa kanila?
Mm.
Ang tinitingnan natin, magandang uh, measure siya ng gobyerno para makontrol. Kawawa naman kasi yung uh, consumer natin. But dapat tingnan din ng gobyerno yung uh, supply chain or va- value chain uh, pabalik from retail hanggang doon sa farm or from farm, saan padadaan yung mga baboy doon sa big traders, small trader, papunta doon sa mga slaughterhouses hanggang dumating naman doon sa pamiling ba- pamilyang bayan. So kung titingnan natin, yung supply chain, dapat maiging pag-aralan niya ng uh, gobyerno natin kasi sa tingin natin nandoon yung nagiging problema, no? Hindi masyado develop yung uh, yung pagparating natin ng mga baboy natin galing sa farm hanggang doon sa retail price. Kaya talagang uh, tumataas yung uh, presyo pagdating na doon sa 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 mga consumer natin.
Mm.
Kaya yung sinasabi natin kung magiging effective ba itong uh, maximum S R P, sa tingin natin hindi yan magiging effective kung hindi rin natin tingnan yung value chain galing doon sa farm ng uh, yung supply natin.
Opo.